Ayan. So magandang hapon mga kayo, welcome po dito sa ating Facebook page, Kuya Q T V. Ayan. So sa mga taga Barangay Tambak, uh, siguro naman uh, nabasa nyo rin yung post kagabi ng Barangay Tambak mismo na meron daw muntik ng makidnap na taga Barangay Tambak, which is nandito po ako ngayon, mga kayo, sa Barangay Tambak. So kagabi nabasa ko rin po siya, pero hindi ko po siya halos pinansin. Ayan. Uh, tapos kaninang umaga ay nakita ko mga Q, meron ng mga ano, meron ng mga uh, parang viral na po siya. Tapos may mga media na na pumunta dito sa Barangay Tambak at may mga pulis na rin mga Q. Ayan. So ngayon nandito tayo ngayon mga Q sa Barangay Tambak. Uh, ito yung bahay mismo ng uh, minor de edad mga Q. eighteen years old ka na pre na.
Hmm.
Ayan, eighteen years old. Ayan. So wag na natin pangalanan mga Q. At hindi ko na rin siya ipapakita. Ayan, kumbaga uh, magtatanong lang tayo kung ano talaga yung na-experience niya kagabi mga Q. Ayan. Para ito ay magsilbing awareness na rin kung totoo man or hindi mga Q. At least, mas maganda na maging aware na kaagad tayo. Uh, kailan pa tayo magiging aware kung may mangyari na, may makidnap na, ganun. So, ngayon, dito sa mga Q, katabi ko. Ayan, no? Ay, hindi ko na siya papakita mga Q. So, dito po ito sa may Barangay Tambak. Ayun yung eskwelahan. Ayan, ayun yung eskwelahan, mga Q. Tatanungin lang natin kung ano talagang nangyari kagabi. Hindi ako sanay mag-interview <laughs> mga Q. Ayan, hindi naman kasi ako media. Pero gusto ko lang kasi maging aware din yung mga kababayan ko dito po sa Barangay Tambak. Ngayon, tatanungin natin siya. Uh, itatago na lang natin sa pangalang Makmak. Ayan, Makmak na lang. Uh, Mac, ano ba talaga yung nangyari kagabi?
Ga pungka pero gata kabiyo, gatan-aw lang it video ngono. Ay tatla bi kami kabi eh. Tanaw amit video.
Uh,
Mana na mo lang dayong kaibahan. Tapos nagwa ko rin sa karsado. Tinanaw matang mga pasadong ga eight sobra.
mm, eight P M.
Hmm. Tapos yun ay may umagi nga kotse. Kung kadasig ra dagagan nyo no, pagtupong sa eskwela na ginulpian na liko nga medyo gabukas dalikod nyo no, kato ra yung dumagagan yun din ako.
Saan? Dito banda?
Oh.
Ayan, ang sabi ni Makmak, mga Q, ayan, hindi niya tunay na pangalan yung Makmak ha. Ayan, nakaupo daw sila dyan sa may labas, sa may gilid ng kalsada, tatlo daw sila. Ngayon may biglang dumaan na mabilis na parang pick up, no?
Hmm.
Na parang pick up. Anong kulay yung pick up?
Pula.
Pula daw. So, sakto naman. Kulay pula daw, mga Q. Ngayon, ah, uh, huminto.
Oh. Pinundan ako rin ko na ikaton yun ako, nakasuod yun ako ay. King tinuok rin, nanda ako nga, kagain yun.
Ah, bigla na lang ano, huminto.
Hmm.
Tapos uh, tiningnan ka ng masama, parang ganun.
Oh.
So, sabi ni Makmak mga Q, uh, meron daw dumaan na sasakyan, mabilis daw, kulay pula, na parang pick up. Pick up ba talaga yung walang ano sa likod?
Oh.
Pick up. Tapos bigla na lang daw huminto dyan, mga Q. Tapos tiningnan siya ng masama, mga Q. Then yung ginawa naman ni Makmak, siyempre tumakbo siya, mga Q. Papasok, Mak, no?
Hmm.
Pumasok ka. Yan, pumasok siya, mga Q. Tapos ano nangyari, Mak, after nun?
Kumana man sa langon no ging tinuok tanan at kanya yun patira na kay banya to. Puro nakaitom sa na puro dagag ko ragawas.
Yan. Ayan. Sabi ni Makmak, mga Q, after niyang umalis, di ba tumakbo siya, mga Q? Uh, yung ginawa naman daw ng uh, sasakyan, umalis naman daw. Yan. Tapos, yung suot daw nilang damit, puro itim, Mak, no?
Hmm.
Tapos, malalaki daw sila na mga lalaki, Mak, puro lalaki.
Oh.
Walang babae. Ilan sila, Mak?
Apat.
Ayan. Uh, puro lalaki daw, mga Q, na puro nakaitim. Siyempre, nakaitim, mga Q. Sino ba naman hindi matakot, di ba? Kahit sino naman, kahit ako naman, big, dyan lang ako nakaupo, tapos biglang huminto yung sasakyan, puros pa nakaitim yung nakasakay, tapos titingnan ka ng masama, siyempre tatakbo ka rin, mga Q. Ngayon, uh, buti na lang nakatakbo ka, Mak, no?
Oh.
Pero sa tingin mo, Mak, ano talaga yung intention nila? Ba't sila huminto?
Tawani ko.
Hindi, niya, hindi rin alam ni Makmak kung ano talaga yung intention, guys, ng sasakyan na yon, bakit sila huminto.
Amba man yan ni Papay kung gabo ka nit laundry yaman makatit oras ita.
Alas otso.
Hmm.
Bukas pa yung laundry.
Sarado yun.
Ayan. Kasi dito, mga Q, sa gilid, may laundry. Ayan. Sabi nga doon ng papa ni Makmak, kung kukuha ng laundry, bakit sa ganong oras? I-close na yung laundry sa ganong oras. Ngayon, tapos Mak, nakapagtataka lang, siyempre nakaitim sila lahat, no?
Hmm.
Nakaitim sila. Yan, apat sila na lalaki. Sure ka, Mak, apat? Yan, apat sila, mga Q.
Daywa sa likod, daywa man sa frente.
Dalawa sa, dalawa daw sa harap, dalawa din sa uh, likod, no?
Oh.
Yan. So, yun mga Q, uh, yung uh, sabi ni Makmak sa nangyari kagabi, ayan, summary lang natin, nakaupo siya dyan sa labas, tatlo daw sila, bigla na lang may dumaan na mabilis na sasakyan, tapos biglang huminto dito, mga Q. Siguro biglang preno ba, Mak, ganun?
Oh.
Biglang hinto daw, mga Q. Tapos binuksan yung pinto, uh, apat daw sila na lalaki, puro pa nakaitim.
Diya pabukas yun, bata kanyo no. Ano yung pirtan, siyak niya, naka, dumulagan na rin, sinadtan naman tayo.
Oh. Pagtakbo daw ni Makmak, kinlose niya na kaagad yung pintuan. So, hindi natin alam, mga Q, kung ano talaga yung pakay nila, 'di ba? Pero ang maganda dito, mga Q, ay nakatakbo si Makmak. Kung ano man yung pakay ng mga lalaki na yon, at least uh, nakatakbo si Makmak. At ito, mga Q, uh, kaya ko siya pinuntahan dito para magsilbi na ring awareness, lalong-lalo na dito sa mga taga-Tambak. Yan. So, Kung totoo man yan o hindi, ano man yung pakay ng mga lalaki na yan, mga Q, at least tayo na mga taga-Tambak ay uh, maging aware na. Yan, maging alerto tayo, mga Q. Yan, habang wala pang nangyayari, maging alerto na tayo. Yung mga anak ninyo, uh, huwag niyo nang hayaan na nasa labas ng bahay. Yan, papasukin niyo na kaagad. Pag mga bandang mga six, mga ganyan, papasukin niyo na kaagad. Huwag niyo nang hayaan na nasa labas lang ng bahay, mga Q. So, maging aware tayo, guys. Yan, kahit wala pang nangyayari, at least aware na kaagad tayo. So, yun lang mga Q. Yan, yun yung pahayag ni Makmak. Pinuntahan ko talaga siya mga Q dahil gusto ko rin makausap si Makmak. Yan. So, yun Mak, thank you Mak ha. Yan, maraming maraming salamat. Yan, hindi ko na pinakita si Makmak mga Q. Para na rin, siya rin kasi nagsabi na kung pwede wag na lang, wag na lang ipakita yung mukha ni Makmak. At sa mga taga, mga Aklanon, naiintindihan niyo naman siguro yung sinabi ni Makmak kasi ah, hindi po siya nagtagalog, nag-Aklanon po siya. Translate ko lang talaga. So, yun Mak. Maraming salamat Mak ha. Yan. Sa susunod, mag-ingat ka ha.
Ah.
Oo. Huwag ka nang tumambay dyan sa labas. Ah, tatambay ka pa dyan mamaya. Hindi na. <laughs> Hindi na siya tatambay mga Q. So, yun lang mga Q. Maging aware po tayo sa lahat ng oras. Maging vigilant po tayo mga Q sa mga tao kapag hindi natin kilala, takbo na kaagad. Yan, katulad ng ginawa ni Makmak, tumakbo na kaagad. Huwag nyo nang hintayin, nahihilahin pa kayo, saka kayo tatakbo. Eh kung ganon, kung sakto yung pag-describe ni Makmak na malalaking tao, nakaitim, yan, eh mag-isa lang siya, apat sila, so kawawa talaga siya. Matatangay talaga kung kidnap din yung pakay ng mga yon. So yun lang mga Q. Maraming maraming salamat sa panonood. Ayan, so dito pa ako mga Q sa bahay nila Makmak. Ngayon mga Q, ikaklaro ko lang sa inyo, hindi pala kagabi. Hindi siya kagabi nangyari kasi kagabi twenty-seven. Nung twenty-six pala ng gabi mga Q. Ayan, so itinuro nga sa akin ni Makmak kanina dyan mga Q, yung bakas ng gulong sa biglaan nilang paghinto mga Q. Tapos Mac, uh, umupo, umupo pa daw siya sa tricycle eh, si Makmak. Umupo ka pa sa tricycle, no?
Oo.
Tapos, uh, tiningnan ka pa ng masama.
Hmm.
Tiningnan pa rin daw siya ng masama, mga Q. Ayan, tapos, tumingin daw dito sa paligid yung mga lalaki. Yan, ilang lalaki yung tumingin, Mac, isa lang.
Sa mga to man naka-driver nga to.
Yung driver daw, tumingin-tingin daw sa paligid. Yan, tinitingnan siguro kung merong tao na nakakita sa kanila. So, doon pa lang mga Q, kahina-hinala talaga. Uh, based dito sa uh, kay Makmak, mga Q. So, sa mga taga-Tambak, maging aware na po tayo guys. Yan, huwag nyo nang hintayin na merong mangyari, saka pa lang kayo maging aware. So, itong kwento ni Makmak ay magsilbing awareness po sa atin uh, na mas lalo pang mag-ingat. Ayan. So, Sa mga kabataan dyan, ah, pag medyo gabi na, pasok na kayo sa loob ng bahay. Tapos, pag may huminto na hindi nyo kilala, takbo na kaagad kayo. Huwag nyo nang hintayin na lumapit pa sa inyo kasi kung ano pa yung gawin niyan sa inyo. So, yun lang guys. Ah, nung twenty-six po yan ng gabi nangyari. Yan, hindi kagabi. So, ngayon kasi nandito ako. Ah, twenty-eight ngayon, February twenty-eight ng hapon, mga kuya. So, yun lang. Ah, magsilbi sanang awareness to sa ating lahat na taga-Barangay Tambak. Hindi lang po sa taga-Barangay Tambak, sa buong Aklan, mga kuya. So, yun lang. Maraming salamat po.